Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong nagte-trending dito sa may Muslim Town, Quiapo. Dahil bukod sa masarap at napakamura, aakalain niyo ba na nakaka one hundred kilos sila ng manok at sa isang araw lang yan? Ito yung Pater ni Intan na makikita niyo lang dito sa eight thirty-three Globo de Oro Street, corner Elizondo Street, Quiapo, Manila. two thousand nine nga daw nakapwesto na sila dito, pero noong twenty twenty lang daw sila nag-start magluto ng piaparan at rendang dito. Nagte-trending nga sila ngayon dahil sa napakasulit, masarap at hindi tinipid na klase ng pagkain ng mga kapatid nating mga Muslim. Nakaka-proud nga naman talaga dahil every time na lang bibisita ako dito sa may Muslim Town, Quiapo, eh lahat ng natitikman ko, bukod sa masarap, eh sobrang swak na swak sa budget. Kaya sobrang laking tulong nito hindi lang sa mga Muslim, kundi sa lahat ng Pilipino. Sobrang excited na nga ako matry ito, kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Try natin tong bagong sumisikat ngayon dito sa may Muslim Town, Quiapo. Yan, ito yung chicken rendang. Grabe guys, one hundred kilos ng chicken sa isang araw. Ordinary day lang yun. Hindi pa yun yung pinakamalakas nila. Ang pinakamalakas nila, one hundred thirty kilos ng manok. Every Friday daw yan. Try natin. Bakit siya bagong pinagkakaguluhan ngayon dito sa may Muslim Town? Mm. Ang sarap. Unang kagat mo pa lang, lasa mo na yung anghang niya, yung lasa ng gata. Mm.
May kalasa eh, no?
May kalasa siya eh, pero hindi ko maisip ngayon eh. So, lutong Maranao daw to, pero inspired ng Malaysian dish. Sa Malaysia, ang tawag daw sa kanya, rendang. Dito sa kanila, riendang. Inspired siya ng Malaysian dish, pero syempre, nahaluan na ng style ng mga Maranao. Masarap siya, lalong-lalo na sa mga mahihilig sa maanghang. Mm. At ang maganda pa dito, yung rice nila, turmeric flavor. Kaya dilaw siya, hindi lang siya basta food coloring ah. twenty-five pesos lang para sa buong styro na to. Dalawang scoop ng rice, tapos enough na sandok ng ulam ng rendang. Mm. Mm. Uh, medyo ayan, ramdam ko na yung manhid sa dila ko kasi sa anghang niya. Pero masarap. Mm. At ang lambot din. Two hours ba naman pakuluan eh. Two hours ang niluluto dyan. Paano ba natin ma-explain yung lasa niya? Parang adobo na may gata. Agree si Carter. Parang adobo kasi may alat siya eh. Tapos nilagyan mo ng gata. Nilagyan ng maraming sili. 'Di ba? Kung baga sa Pilipino, adobo, no? Tapos nilagyan ng twist na may gata. Mm. No wonder kaya nagte-trending siya ngayon kasi sobrang sulit na to, twenty-five pesos lang, dalawang scoop na ng rice. Tapos ang daming ulam. Sulit na. Tapos ang sarap pa. Pasok na pasok pa sa lasa ng mga Pinoy.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!